Galit na galit si Rondae sa sarili niya when he shot.
Yun, ang galing talaga ng TNT. Pinakita ng TNT dito sa first four quarter ang score nila. Then, nagpakitang gilas dito si Jason Castro. Kaya nagwagi na naman ang Talk 'N Text laban sa Eastern. Yan, mga tropa picks ha. Kitang-kita nyo naman.
Awareness, knowing exactly where the ball is gonna
Yun, nagwagi na naman ang Talk 'N Text dito sa quarter finals ngayon. Yan po si Jason Castro, nabigyan na naman ng MVP. Wala makatalo kay Jason Castro. Yan ang pambato ng Talk 'N Text mula noon hanggang ngayon. Palakpakan naman dyan, mga tropa picks.
Three-time Finals MVP, two-time best point guard in Asia.
Wow.
One of the PBA's 48 greatest players, the Blur, Jason Castro. A decade ago, more than a decade ago, 2013 and 2015,